Yes po, muli po isang magandang magandang araw po sa ating lahat. Mga kabarangay, medyo late upload po tayo dahil medyo napaka-busy po natin sa mga araw na ito. Mga kabarangay, kung ikaw ay may nais o nagnanais ka na humabol, lalong-lalo na baguhan ka pa lang, ano ang gagawin mo dahil sa mga pangyayaring ito? Yes po mga kabarangay, marahil po, lalo-lalo na yung mga aspirante ay litong-lito. Ano ba yung gagawin nila <laughs> dahil sa mga pangyayaring ito? Yan nga po, hanggang sa kasalukuyan, ang umiiral po na batas ay ito pong RA 12232. Kaya ito po ang pinaghahandaan ng COMELEC. Yun nga po, kagaya po ng nai-content na natin nung nauna pa, eh talaga pong walang mangyayaring filing of certificate of candidacy. Eh dahil nga po wala namang order yung COMELEC National. At isa pa po, magiging labag sa batas yung gagawin po nila kung sila po ay tatanggap ng filing of certificate of candidacy, eh samantalang wala namang batas na nagsasabi na may halalan sa December 1, 2025. Mga kabarangay, lilinawin lamang po natin. Ano po, yung iba kasi na nami-misinterpret po tayo, eh balingbing daw po tayo. <laughs> Eh noon daw sinasabi natin na tuloy na tuloy 101% ang December 1, 2025. Lilinawin ko lamang po muli mga kabarangay. Natural lamang po yun na sasabihin natin. Dahil unang-una po, nung sinasabi natin yan, ay hindi pa po napipirmahan ng Pangulo itong batas na ito o itong term setting bill na ito. At lalong-lalo na noong pong sinasabi natin ang mga ganyang pananalita ay wala pa rin pong, hindi pa po approve ito sa Kongreso, bagamat approve na sa Senado. And then, yun nga po, nag-bicam at lumabas nga po yung gusto na sana nga nating mangyari na November na. So, yun nga po, nangyari. Kaya lang, noong pirmahan lamang po ng Pangulo ito, ay doon natin sinasabi na wala na yung December 1, 2025 kasi po may bagong batas na na hindi po naiintindihan ng iilan. Ang masasabi ko lamang po sa mga gustong humabol, baguhan man, dating humabol or mga nakaupo, ito po suggestion ko lang, kagaya po ng sinabi ko dito po sa mga hawak ko ngayon na hahabol na baguhan at yung iba naman po kasi ay nakaupo.
Ang pinakamagandang gawin po ninyo, yung mind nyo, iset na ang halalan ay November 2, 2026. Yes po, wag na ninyong hintayin yung kung constitutional o unconstitutional yan. Basta i-mindset ninyo, iset ninyo ang mind nyo na ang halalan ay November 2, 2026. Kumilos na po kayo ngayon, mga kabarangay. Magpakitang gilas na kayo kung kayo nakaupo, gumawa ng tama. At kung kayo naman ay bagong aspirante, magpakilala, maghayag ng gustong gagawin po sa barangay. Kasi ano man po ang mangyari ay hindi po nga natin hawak ang desisyon ng korte. Ito po ay magiging disadvantage lalong-lalo na sa mga bagong aspirante. Eh malay po ninyo dahil kahit papaano, kahit po lumiit na po yung tsansa para sa December 1, 2025 ay hindi pa rin po natin naiaalis na baka pwede pa po dahil hindi pa nga po lumalampas yung December 1, 2025, mga kabarangay. Or baka mas mapaaga po. Baka po ideklara na unconstitutional nga itong RA 12232 at ma-reset po o mamublang ng konti yung eleksyon. So kung hindi ka nakahanda, lalong-lalo na baguhan ka, magkukulangan ka ng panahon at oras para ipakilala, ihayag ang iyong sarili. Sabi ko nga po, wala naman <laughs> mawawala sa iyo kung nangangampanya ka na ngayon. Hindi ba? Kung 2026 yung halalan, walang mawawala sa iyo. Mas malaki at marami ang mawawala sa iyo, lalo na kung baguhan ka na hindi ka pa kikilos ngayon. Eh dapat sana noon pa kumikilos ka na. Yun po yung mga sinasabi ko na dapat na gawin ninyo bilang mga gustong humabol, lalong-lalo na baguhan. Kasi bawal po sa isang kandidato, or hindi po bawal, ibig ko po sabihin ganito, disadvantage pa rin po sa isang kandidato yung mahiyain. Dapat pag namulitika ka, walang hiya ka, kakapalan mo yung mukha mo. Pero hindi ibig sabihin nagagawa ka ng hindi tama. Ang ibig ko po sabihin, bawal po yung mahiyain sa politika. Disadvantage po yan. Mas maigi na po yung palagi kang advance, palagi kang nangunguna, nauuna, kumbaga. At syempre po mga kabarangay, bago ko po makalimutan, sa lahat po ng hindi pa po nakapag-subscribe sa aking channel, kayo po ay aking inaanyayahan na mag-subscribe. Pakiclick po ang notification bell at all para palagi po kayong updated sa aking mga bagong videos. Paki-like and share naman po ang magustuhan. Ito yung isang dahilan na sinasabi ko baka maging disadvantage sa iyo. Halimbawa, ganito ang nangyari, nadeklara na unconstitutional nga ito. At idineklara na ang halalan, halimbawa lang ha, <laughs> idineklara na ang halalan ay magaganap sa buwan ng Mayo. Halimbawa lang po ito, Mayo. So halimbawa naman, April naman yung itinakdang filing of certificate of candidacy. At halimbawa din, <laughs> ano po, na lumabas yung calendar of activities eh March na. So ano pa yung panahon mo, March, April, May? Sa loob ng 3 buwan na yan, mga kabarangay, na naghihintay ka pa rin, wala ka pa rin ginagawa, hindi ka pa rin makikilala kung baguhan ka. So, sana po mga kabarangay, kahit paano ay may gagawin na kayo. Nakaupo ka man, sabihin natin na baguhan ka pa lang. Kasi hindi nga po natin alam ang mga susunod na mga mangyayari. Pero ang pinakasigurado at importante na pwede mong gawin ay ang mind setting mo. I-set mo yung iyong pag-iisip na ang eleksyon ay magaganap sa November 2, 2026. Ano man ang mangyari, tiyak na lagi kang nakaprepare. Basta iset mo ang mind mo, ang halalan, November 2, 2026, gumagawa ka na ngayon, nakaupo ka man o hindi. At kung ikaw naman ay aspirante, yan nga, naglalakad-lakad ka na, nagpapakilala ka na. Yan lamang po, COINERS Ring. At ito po, tip ko ha, para po sa mga nakaupo at mga aspirante. Siyempre, uunahin muna natin kung ikaw ay nakaupo. Alam na po ninyo na ang buwan po ng Oktubre, yan po ang panahon ng State of the Barangay Address o SOBA. So, magpakitang gilas ka na, Kapitan, Kagawad. Kung kayo <laughs> ay may mga ginawa, siyempre magagawa po ninyo yan. Dahil barangay address yan, maraming manunood dyan. So, yan na ang panahon para makapamulitika kayo ng maayos. Yan ay kung may ginawa kayo. Paano naman kung wala ka namang ginawa? Kung isa kang kagawad na may isang resolusyon ay wala kang naipasa or wala kang naipile. Yan ang magiging problema mo kung ganyan ka. At sa mga hindi naman nakaupo, ito naman yung tip na ibibigay ko sa inyo. Mag-attend kayo ng SOBA. Yes po, mag-attend kayo ng SOBA. Tingnan ninyo, may ilalaban ka ba sa mga magiging kalaban mo na nakaupo? Siyempre, obserbahan mo sila. Makikita mo kung sino yung mga walang ginawa or kung wala talaga silang ginawa. Mararamdaman mo naman at makikita rin yung mga magagandang ginawa nila kung meron man. So, nasa iyo na yan. Kasi tiyak na makakasilip ka ng butas dyan kung meron kang masisilip. Ngayon, kung wala at talagang makita mo na gumawa sila ng tama, maganda yung performance nila, nasa iyo kung hahabol ka ba.
Pero kapag nasilipan mo, ha, kung ikaw naman ay hahabol ng kapitan, eh puro papogi lang yung ginawa ng inyong kapitan sa inyong barangay, malalaman mo yan sa SOBA. Kaya umattend ka kung <laughs> hahabol ka ng kapitan o kagawad. Yes po, yan po ang tip ko para sa mga hahabol na aspirante na kapitan at kagawad. Mag-attend kayo ng SOBA dahil makikilatis ninyo dyan ang inyong mga makakalaban. At kung kayo naman ay nakaupo, gamitin ninyo ang SOBA para mapalakas ninyo ang inyong kandidatura. Ha? Ano man ang matuloy, December 1 man yan or ma-move man or November 2, 2026 man yan, pagkakataon na ninyo yan, mga nakaupo, at pagkakataon din ninyo na mga aspirante para magkaalaman na.